On the first day of Christmas, no ako ay pauwi, ako'y ginabi sa traffic. On the second day of Christmas, no ako ay pauwi, may banggaan at ako'y ginabi sa traffic. On the third day of Christmas, no ako ay pauwi, ang haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the fourth day of Christmas, no ako ay pauwi, naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the fifth day of Christmas, no ako ay pauwi, wala na akong load. Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the sixth day of Christmas, no ako ay pauwi, wallet ay nadukot.
Uy, wallet ko! Uy!
Wala na akong load. Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. Wala na akong pera! On the seventh day of Christmas, no ako ay pauwi, bitin na ang pang-FX.
Dalawa na lang, oh, dalawa na lang.
Wallet ay nadukot, wala na akong load. Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the eighth day of Christmas, no ako ay pauwi, nalipasan ng gutom. Bitin na ang pang-FX, wallet ay nadukot, wala na akong load. Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the ninth day of Christmas, no ako ay pauwi, ang sabi ni Mommy, Nalipasan ng gutom, bitin na ang pang-FX, wallet ay nadukot, wala na akong load.
Hoy! Di na kita kilala!
Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the 10th day of Christmas, na ako ay pauwi, for ang search ng Uber. Ang sabi ni Mommy, Nalipas ng gutom, bitin na ang pang-FX, wallet ay nadukot, wala na akong load.
Umuwi ka pa!
Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the 11th day of Christmas, na ako ay pauwi. Hala, it started raining for ang search ng Uber. Ang sabi ni Mommy,
Pasko Ko na! Overtime pa?
Nalipasan ng gutom, bitin na ang pang-FX wallet ay nadukot, wala na akong load. Naubos sa usok sa haba ng pila doon sa sakayan at ako'y ginabi sa traffic. On the 12th day of Christmas, sa aking pag-uwi, kami ay sama-sama nagkakatuwaan, bonding ang pamilya sa aming tahanan. Start na ang kainan, may nagtatawanan at nagkakantahan. Ubos na ang food, amoy usok man sa pagko-commute, tuloy lang ang saya kahit na ginabi sa traffic.